Box natin yan. Ito ang karton. Box natin dito. Lagay natin ang ano. Ayan. Mag-box tayo kasi ngayong Thursday ay tatanggalin itong cabinet kasi ililipat sa kabilang bahay. Ayan nga guys. Umpisa na natin ibaba ang mga gamit natin. Ito laman nito. Asan kayo? Atin ang lahat ng laman nito. At ay ibabox po natin. Para wala nang tira. Tanggalin natin, aray. Natin ang lahat ng laman. Atak na atak na kami. Yan, mita. Mayroon pa pala sa taas ng happy dog. Ayan, happy dog. Lagay natin. Guys. Ito iba. Ito guys, ibang mga kasama nito andito sa loob. Kasi yan po guys, so ayan na, maibabox yan. Lahat ng box na yan, o lalagyan namin ng ayan, may mga laman na iba. At ito na ibang mga nabalot namin na gamit sa kusina. Ayan, kasi Ihahakot yan ngayon sa ano, sa Wibis. Yan na yung ibang mga box. At ito pa yung iba. Ang dami natin ano, balutin. Ayan. Babalot pa tayo. At ito pa, ibabalot natin ilang box pa yung buti nito. Ayan. Mag-ano tayo, kuha tayo ng, ang init talaga. Buksan natin aircon sa kusina. Ito, itabi. Kung lahat tatanggalin, mahirap paglalagay ng mga. Dapat yung ano pala dyan, dyan natin sa loob. Ng box. Ano? Ang init. Ewan ko kung lagay ng ano yan. Kaya natin itatambak yung iba. Tapos pati yung dito, di ba aalisin ko lang. Kasi ano mo na to? Ay, dyan na yan na. Yun lang. Kasi lahat naman ito kukunin eh.
Pati ito, dadalhin to?
Ha? Hindi, kasi di ba sa Wibis tatanggalin yung mesa sa loob. Tapos ito ipapasok sa loob ang dito sa loob ng namin ito. Ay lalagyan ng mga plato na gagamitin.
Ito?
Papasok to. Kasi lahat ng cabinet sa loob, tapos mesa tatanggalin niya.
Paano naman ito dadalhin? Ano, pag saan lang kakain?
Iwan ko dyan. Sa round table yan, kumbaga dyan ilalagay mga plato. Ito ang mga to, lahat to tatanggalin pati mesa. Ito tatanggalin ito. Yan. Tapos yan din mga cabinet tatanggalin yan sa Wibis. Ito na guys ang ano, lahat ng wala ng laman yan. Oh. Ayan, para ng plaza.
Ayan guys, ayan po guys ay ito yung ano, yung mga cabinet ito ay mga tatanggalin po yan.
Wala kami.
Ayan, bilisan na natin na ito. Ay kailang tatanggalin ko itong cabinet, ibalik ko. At ngayon ay alisin muna natin itong mga tubig. Ayan, alisin ko ang tubig.
Ayun, magbabox pa ko yung
At ito ilalagay namin yung freezer dito sa tinanggalan ko ng tubig. Ayan, medyo mabigat ba? Ayan, itulakin na natin ano. Ayan, lagay natin dito. Nang sa ganun may malagyan tayo ng karton. Ito na yung magki-cling wrap na kami mga gamit. Ang hirap-hirap magwalis muna sa basura. At ayun, i-ready ko muna mga i-cling wrap.
Ayun, mag-cling wrap dito.
Ay. Ayan, ilipat natin yung karton. Nilagay muna na dito para
Punuan na nga ang freezer eh. Saan pa ito paglalagay? Ayan, dami-daming gulay. Sa atin na problemado ng pangluto dito, problemado kung saan ilalagay. No need. Ayan, dami. 1, 2, 3. Tumigil ka, 4. Yan. Puno na. Ako'y na problema kung saan ko ilalagay. Kung sa Pilipinas, di ba problemado tayo kung iluluto ito dito. Problemado kung saan ilalagay. Puno na. Ano? Guys, ngayon po guys ay ito, dami natin ibabalot. Ayan, para ibabox natin yan. Ilagay natin sa box. At ito na yung mga nabalot namin. Ayan. Mga box. Ayan, dami pong box yan. Tambak ang karton. Ayan, mga magbabalot. Ayan. Wala nang mga laman ang aming, ano, yung mga kabinet na wala nang laman yan. Ayan, tatanggalan na namin yan. Kasi tatanggalin na yan. Oh, ayan, wala na. Lahat na yan. Ayan, busy tayo mag-box. Ayan po guys. Tapos ito, ayan. At ito, ayan. Ito natali-tali na naman pang barbecue. Tapos ito yung tali. Tapos andito yung iba. Ayan, ito.
Ayan guys. Ipacking na natin ito. Tapos na. Ito yung natin packing tape. Oh, 1, 2, 3. Ayan na dito siya. Ayan. Ikat natin ito. Yan, mahirap mag-ipacking. Mahirap mag-impact, guys. Ayan. Ayan. Oh, may message. Sino to? Ah, gaano. Ayan, tapos na tayo. Tapos ito na naman ito. Tingnan natin guys. Lagyan natin dito. Ang bigat, guys. Bigat. 1, 2, 3. Tapos ito naman eh, kailangan natin ito. Ito. Ayan. Wala nang mga laman ang aming, ano, yung mga kabinet na wala nang laman yan. Ayan, pinagtatanggalan na namin yan. Ito. Kasi tatanggalin na yan. O, ayan, wala na. Lahat na yan. Ayan, ayan. Ayan, mga kalahati. Ayan guys. Ipapakit na natin ito. Tapos na. Ito yung natin packing tape. Wala na tayong packing tape. Ayan. Ayan, ito siya. Ayan. Ikat natin ito. Yan, mahirap mag-ipacking. Mahirap mag-impact, guys.